Tungod sa padayon nga panagbangi sa Pilipinas ug sa nasod nga China mahitungod sa soberanya sa West Philippine Sea, sama sab sa nahitabong pag-water cannon sa Chinese Coast Guards sa usa ka Philippine supply vessel kaniadtong Marso twenty-three, hinungdan sa pagkaangol sa tulo ka Philippine Navy personnel. Plano sa Marcos administration pinanguluhan sa National Task Force on West Philippine Sea nga mas mapahibalo pa sa publiko ang pagpangdaog-daog sa China, ilabi na sa mga mananagat nga nanginabuhi sa maong kadagatan.
We would like to call on everyone, the media and the public, to stand with us, to stand with the government, with the administration, to insist and to assert our right, not only sa territory, kundi dun sa yung resources natin sa West Philippine Sea para ipaglaban yung karapatan ng mga mangingisda, mga tao na mamuhay, especially doon sa area.
Gani sa milabay mga semana, nakadawat na sab og suporta ang Pilipinas gikan sa nagkadiyang mga nasod sama sa U S, U K, Japan, Germany, France ug uban pa. Matud pa nga suportado sila sa pag-modernize sa mga ekipo pangdagat sa atong nasod, lakip na sa Armed Forces of the Philippines ug Philippine Coast Guard. Lakip sab sa gipangampanya sa kagamhanan ang pagbatok sa mga misinformation ug fake news nga ginama sa mga online trolls mahitungod sa mga panghitabo sa West Philippine Sea.
If we keep on exposing the aggressive actions of China, things will turn out to, um, you know, lead to war. I think this is the number one fake news, misinformation that the Chinese trolls or pro-China trolls are spreading in social media.
Gani usa ka strategic communication workshop ang gipahigayon karon dinhi sa Sugbo alang sa mga information center manager sa Region six ug seven alang sa pagkaylap sa impormasyon ngadto sa publiko.
Ang Philippine Coast Guard, ang National Task Force, nakikistorya sa P I A para tabangan sila, para ma-amplify sa grassroots, sa ground, sa mga barangay, sa tanang mga tao, kung unsa gyud ang tinuod nga kahimtang or panghitabo dito sa West Philippine Sea. For instance, there will be barangay uh, caravans sa mga barangay, um, siguro may mga fora, may mga konsyerto, may mga fun run, may mga pagbisita sa mga merkado o sa mga tindahan, all these activities basta uh, maabot gyud sa katawhan, sa mga ordinaryong tao kung unsa gyud ang tinuod nga nanghitabo dito sa West Philippine Sea.
Dahil nandito po tayo sa iisang bansa, huwag po natin itong ipamigay, isuko sa laban natin na ito. Ngayon po, it's important for us to understand na ang West Philippines
Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV, Cebu.